Yan. Yun guys, may napanood tayong magic at mamagikan natin yung aking baby. Yan. Ito, sakto. Meron tayo ditong coins. Ayan o, may coins tayo. Kita mo ba? Oh. Wala akong hawak. Kita mo? Wala akong hawak. Tingnan mo oh. Wala oh. Wala oh. Wala. Wala po akong hawak. Ayan oh. Ayan oh. Pag nilagay ko siya dito, mawawala. Maniniwala ka. Itong magic na to, ano lang to? Cute magic pang bata. O, di ba? Oh. Oh. Ay, nalaglag. Ito. Oh, oh. Lagay ko siya dito. Nasaan na yung coins? Pag-uumpugin ko. Nasaan na?
Nandun pa rin.
Oh, tama nga, nandun. Tingnan mo, isa pa. Oh. Oh, ayun yung coins. Cute magic. Oh, ilalagay ko siya dito. Pag-uumpugin ko, nasaan yung coins? Cute magic to. <laughs> Bakit? Cute! Cute ba ba? <laughs> Cute ba?
Hotdog ka.
Cute? <laughs> Hello guys, ngayong araw ay mamagican natin si Longlong. Tawag natin dito sa magic na to ay Cute Magic. <laughs> May coins ka?
Wait lang.
May coins ka ba dyan? Pahingi ang coins. Para ma-elib to. Ito mo pa.
Isa lang ba kailangan mo?
Oo, ito lang.
O, 10?
Meron ka ba dyan? 10?
Ando sa ano ko wallet.
Hindi, ito na lang. Sige, ito na lang piso. Dito ka, dito, dito. Yan, dyan ka lang. Sige. Ayaw niya kasi maniwala eh. Ito na. Tama. Asa na?
Ito.
<laughs> Mali. <laughs> Kita nyo to guys ha. Wala akong hawak. Kita mo, ayan oh. Wala oh. Wala. Tawag dito cute magic. Pangbata lang, cute magic. Napanood lang natin to sa mga vlog din. Yan gagawin natin kay Longlong. Cute magic. Wala ah. Oh. Wala.
Wait lang, ano mangyayari dyan?
Oh, wala. Oh, tama ah. Pag nilagay ko siya dito, nasaan na yung coins?
Dito.
Oh, dyan, tama, di ba? Oh. Tama siya, nandun. Ayan ah.
Cute magic to. Oh. Ayan ah. Oh. Alagay ko siya ulit dito. Pag umpugin ko, nasa na yung coins?
Nandito.
Oh, tama ka ulit. Tama siya. Tama. Tama. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Oh. Oh.
Parang alam ko na yun.
Oh. Oh. Asa na yung coins?
Dito.
<laughs>
Ano yan?
Cute magic nga eh. Oh, oh, di ba? Oh. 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 <laughs> Hello?
Reset. Reset!